Ito nga pala si Murky. At si Murky, ang pinakamadamot kong German Beauty.
Mahilig nga pala akong mag-breed ng mga kalapati. At ang napili kong alagaang breed ay German Beauty Homer. Madami din akong mga projects o yung mga gusto kong maipalabas sa aking pagbi-breeding. Ngunit tulad ng karamihan ay marami din akong sumasablay na mga projects dito. Marami din tayong mga delays. Ngunit hindi iyon naging dahilan upang magpabaya ako sa pagbi-breeding ng aking mga napiling alagaang kalapati.
Nakuha ko si Murky noong 2021. Marami na rin siya naging anak dito sa akin. Actually, meron na rin tong apo sa tuhod. Naglabas to ng Black Tiger, ng Blue Grizzle, Recessive Red, mga Velvets, at mga Blue Checkers. Naglabas din siya ng Black Pied. Pero, kahit isang beses, hindi pa naglalabas ng pure black si Murky. Napakaganda rin sana ng ibon na to. Malaking kalapate, malaki yung ilong, maganda rin yung hugis ng kanyang tuka, balanse. Malaki yung paa, at malaki din ang nilalabas niyang mga ibon. Si Murky nga pala ay isang pure black. Meron siyang spread modifier at blue base color. Meron din mga hindi magagandang feature ito si Murky, kagaya ng kanyang ilong. Dahil ang ilong niya ay biak o yung tinatawag nating split wattle. At isa pa sa mga negative din sa ibon na to ay yung kulay ng kanyang mata. Dahil merong kulay dilaw na nakapalibot doon sa pinakaitim na gitna ng kanyang mata, which is medyo negative kasi yon. Pero bagaman maraming negative ang ibon na yan, <laughs> binibreed ko pa rin siya dahil umaasa pa rin ako na balang araw makakapagpabuga din tayo ng pure black o ng kalapati na kaparehas niya yung kulay. O ganun talaga eh, no? Minsan kasi talaga, pagdating sa pagbi-breeding, kinakailangan mahaba ang pasensya mo. Lalong-lalo na kung meron kang target na palabasin o meron kang mga projects. Gusto ko makapagpalabas ng pure black din kay Murky upang makamove on na tayo sa kanya. Kapag may lumabas kasi na pure black, i-dispatch na natin si Murky, i-out ko na siya or i-dispose. Pero hindi ko kakatayin, hindi ako nagkakatay ng kalapati ha. So yun lang, no? <laughs> Pinakita ko lang sa inyo yung pinakamadamot kong kalapate. Kasama din yan sa pagbi-breeding natin na mayroong mga delay, konting delay, no? May mga projects tayo na hindi natin nakukuha agad sa unang salang. Ayos lang yon. Parte ito sa paghubog sa isang fancier na humaba pa ang pasensya natin sa mga ibon na ito. Bagaman hindi na ilalabas ni Murky ang mga gusto kong ilabas niya, ay nakapaglabas naman siya ng mga kalapate na hindi ko inaasahan na lalabas galing sa kanya. At yung huling lumabas ay isang recessive red, nakakaiba yung tail bar. <laughs> Ito yung huling lumabas. So excited pa rin ako sa mga posible pang ilabas ni Murky. Sa ngayon, chill lang siya dyan. Mag-breed lang siya na mag-breed. Pasawa siya dyan. <laughs> So yun lang yun, hindi ko na papatagalin, no? Thank you so much sa panonood. Ako nga pala si Mastong at ito ang Warriors TV. Maraming salamat sa pagkilala kay Murky. Kita-kits tayo sa susunod na video. Ryan Road to the world.